Katotohanan sa estado ng relasyon ni Dominic Roque at Mayor Dapitan Bullet Jalosjos. Ano ba ang totoong relasyon ni Bullet Jalosjos at Dominic Roque? Nagulintang ang publiko sa balitang may naging relasyon pala si Mayor Dapitan Bullet Jalosjos at ang hunk actor model na si Dominic Roque. Kasabay ng breakup announcement ni Dominic Roque at Bea Alonzo ay ang paglitawan ng totoong pagkatao ni Dominic. Tinawag si Dominic ng publiko na pa-victim sad boy fiancé dahil sa pagpapalabas nito na siya ang biktima sa hiwalayan nila ni Bea Alonzo. Sa naging blind item ng iba't ibang showbiz columnist ay napagtanto ng publiko na si Mayor Bullet Jalosjos nga ang malaking tao sa likod ng pagkatao ni Dom. Si Dominic po ay merong pagmamay-ari ng mamahaling kondo na nagkakahalaga na 40 million pesos. Ito po ay nakakagulintang dahil ito raw ay nakapangalan kay Mayor Bullet Jalosjos kung saan hindi naiwasan na mag-isip ng hindi maganda ng publiko na si Mayor Bullet Jalosjos ba ang sugar daddy ni Dominic Roque. Ayon sa kumakalat na mga balita, nagsasama talaga sa mga out-of-town trip si Dominic at Bullet Jalosjos. May mga pictures na magpapatunay na may malalim silang ugnayan sa isa't isa. Hindi na raw magpay-picture ng ganito kung walang namamagitan sa dalawa. Kasabay ng pagkakalink ni Mayor Bullet kay Dominic ay hindi nagdalawang isip ito na airpost ang post ni Bea Alonzo sa breakup announcement nilang dalawa ni Dominic. Official na kasing inamin ni Bea Alonzo na hiwalay na sila ni Dominic Roque at wala na raw magaganap na kasal sa kanilang dalawa. Mahirap man sa kanila ang piniling pasya ay mas makakabuti raw ito sa bawat isa sa kanilang dalawa. Hindi raw sa planong kasal at hindi sa singsing kundi may nalaman raw si Bea Alonzo na sobrang lalim na pagkatao ni Dominic Roque kaya niya ito iniwan. Mukhang pukaw na ng publiko kung ano ang naging problema kaya nagkamalabuan si Dominic at Bea. Isa lang sa malinaw na dahilan ay ang financial identity ni Dominic kung saan ito kinukuha ang milyong-milyong pera nito. Hindi naman raw iiwan ng ganon-ganon lang si Bea Alonzo ni Dominic kung walang malalim na dahilan ang aktres. Sa tingin mo ba may tinatagong relasyon ba si Mayor Bullet Jalosjos at Dominic Roque mapa hanggang ngayon? Comment mo sa ibaba. Yun lamang po, huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.